Ay, Si ma'am na muna.
Sakit ba yun, sir?
Ma'am, meron po kayong ano? Meron po kayong sir na ano?
Slip disc, sir eh.
May
Niresetahan lang ako eh.
Wala kayong mga ano, picture, mga x-ray.
Yung x-ray kasi nasa CD, hindi naman maano, hindi naman natin ma-play, oo.
Kasi nga pala, ano, kahit yung result lang.
Hindi. Kailangan pupasa pa sa doktor eh.
Yung findings Wala pa din talaga.
Oo. Wala, oo.
Eh, sir, tanggalin mo sir yung ano.
Alam ko, kaya mo naman tingnan yan eh.
Kaya natin yan, sir. Na, tanggalin mo dyan. Tapos, Talikod kayo dyan.
Talikod.
Titingnan natin.
Ayan na.
Ay, naka talaga yung likod mo, ano?
Makabukol na, no?
Itong bukol na.
Nandiyan.
Wait na.
Makita mo din mamaya yung magiging result. Medyo lang natin sila. Mga gaano nakatagal ito, sir?
Siguro mga 2 years na to.
May nagbuhat kayo, mahilig, madalas kayo nagbubuhat.
Ang galing mo, sir, ha? <laughs> Oo, may binubuhat kasi sa trabaho.
Oh, ayan, oh. Nakalihis yung ano nyo, yung buto. Ayan, oh, dapat dito yan, ma'am. Itong pinakang curve na yan, ng ano, dapat hanggang dito yan. Kaya lang, itong muscle niya umangat na. Kaya sinasabi ng doktor, slip disc. So, yung spinal disc nyo umaangat, kumbaga nakukompress nung buto nyo. Tapos sir, saan kayo sa nagpatingin sa doktor?
Dito, tsaka sa, ano, sa ibang bansa.
Sa ibang bansa po?
Eh, ang ano nila sa akin, mag-exercise, therapy.
Ano pong
Ganyan. Di sir, pag ano, pag sobrang sakit, nalagyan ko ng ano, Efficascent oil. Yun naman, siyempre pag medyo mainit, mainit yung Efficascent eh. So na ano naman siya, nare-relief naman. Pero ang problema, yung tuhod ko. Sabi ng doktor talaga, medyo maapektuhan talaga yung ano mo, yung dito.
Opo, gano'n yan sir. Pag ito nakakukompress kasi, yung sciatic nerve natin dyan, nakakonect yan dito. Pag sumakit to, didiretso yan dyan. Pag ano yan eh.
Sa tuhod, ano.
Hanggang sa tuhod, hanggang binti pa yan. Pag na... Ang layo. Natin na. Ayan oh. Naka-curve na dito. Ayan, buto yan oh. Ayan. Buto sir, no? Mm. Tapos paano niyo sir nalalaman na sumasakit yung ano niyo?
Hindi naman nawawala yung sakit eh.
Masakit pagka nakatayo, paano kayo na, pag nakaupo, biglang tayo, ganun? Or pinipilipit niyo yung likod niyo?
Ay, Isa yun. Isa yun, pag nakaupo ka pero medyo masakit.
Pag niliyad, pag liyad, iliyad mo yung chest mo yan.
Yan, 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 yan. Ayan, ito.
Yan, masakit nga. Okay.
Para di na Para di na ako makita.
Upo kayo. Sana yung likod sa ma'am, tingnan niyo ma'am yung paa ni ma'am para, ay ni sir, para makita niyo po. Ayan, ito yung sako niya, ito yung sako niya. Nakarelax yan. Mababa to.
Relax lang sir. 1, 2, 3. Yun. Yun, naroon.
Shit. Sarap nun ah.
Parang ano, parang sitsaro na. Hindi ka mo sitsaro talagang dikit na yun.
Sarap nun.
Sir, relax lang ulit sir. Ha? Huwag kontrahin sir. Sige, bagsak mo na sir. Huwag mo gagalawin ang katawan.
Tayo muna yung ilaw dyan, sir.
Relax muna kayo. Ma'am, pwede niyo makita mo yung ano? Yung paa niya, yung talampakan niya. Ayun po. Tuwid na baga po. Nakarelax kayo niyan, sir, ano? <laughs> Tapos kunin ko yung pintats doon, titingnan natin yung ano ni sir. Okay. Yung pintats. Kunin mo yung pintats doon, titingnan natin kung ano na. Nandun niya. Tingnan natin kung saan. Sige daw, sir. Testing mo daw ulit.
Elian?
Yan. Ano, sir?
Wala na.
Wala na?
Wala na sakit ah. Kanina pag yung ganun, masakit, oo.
Masakit na, ano? Tingnan natin natin ito.
Galing ah.
Kung saan natin naaabot yun.
Sana huwag na bumalik, wala.
Ano?
Hindi nakatukod.
Hindi nakatukod. Wala na yung maga dito. Pag makita mama yung video, malaki ang buko niyan kanina. Oh. Bukosan mo daw. Wala na siyang bukol. Kanina may bukol dito, malaki. Nakagano, nakabalagbag siya. Kung mapapansin niyo mga kahilot, yung bewang niya, pantay na po yung pagkaka-curve ng kanyang bewang at saka yung lumbar spine niya po, tuwid na po yan.
Ganyan.
Yan, ganyan.
Wala na.
Di wala na, no?
Wala na. Wala na dito.
Tapos pag, wala na.
Kasi kaya akong pinipihit yan pag masakit yung dito. Gusto kong patunugin.
Oh, pag ginagano, ano, pero pag di talaga makuha yung nasa ilalim, ay di katulad nung may,
Oo. Kanina, oo, kanina. Wala. Kanina hinahanap kong tunog eh.
ayun, oh, pantay na baga siya. Kanina, ito maga. Tapos ito mababa, ito mataas. So makikita mo siya, maano na siya, ulubog na. Pumasok ba, adjust pa yun, 1 week. Baka 2 weeks, okay na yun.
Ah, kasi ano pa eh. Na ano pa, di ba? Butuhan pa eh.
<laughs> Sige daw sir, lakad daw kayo.
Okay na.
Titingnan lang natin yung lakad mo kung di natabing yung lakad mo. Kasi yung paa mo kanina, tuwid na. Di lang natin na pala.
Wala na.
Yung normal malakad lang, tapatan mo lang.
Wala na.
Ayos na. Ayos na. Balik ka rin doon.
Pwede pa nga ito. Balik ka rin doon.
<laughs>